At pangatlo, build the wall of purity. Magtayo ka ng pader ng kalinisan o kadalisayan. Sabi sa Filipos four eight, bilang pagtatapos mga kapatid, dapat maging laman ng inyong isip ang mga bagay na karapat-dapat at kapuri-puri. Mga bagay na totoo, marangal, matuwid, malinis, kaibig-ibig at kagalang-galang. Wow! Kanina ang sabi ay manalangin tayo at ibigay natin ang ating kahilingan sa Diyos at ang kanyang peace ang magbabantay sa atin. Ang ibig sabihin, gusto ng Diyos na ipakain natin sa ating isip ang mga bagay na karapat-dapat, kapuri-puri, mga bagay na totoo, marangal, matuwid, malinis, kaibig-ibig at kagalang-galang. Grabe, ito ang nais bantayan ng Diyos sa atin habang nananalangin tayo sa Kanya. Na tayo ay mapuno ng mga bagay na nakakalugod sa Kanya. Ang ibig sabihin, sa halip na negative thoughts ang i-entertain natin sa ating puso at isip, ay papalitan natin ito ng mga bagay na totoo, kaibig-ibig, kapuri-puri, malinis, excellent at honorable. Ang ibig sabihin ay papanatilihin nating pure ang ating pag-iisip. Hindi tayo papayag na tayo ay madungisan ng mga bagay na hindi nakakalugod sa Diyos. Ito yung sinasabi sa Romans twelve two na pagbabago sa pamamagitan ng pagre-renew ng ating isip. Ang ibig sabihin, ang ilalagay natin sa ating isip ay ang mga bagay na nakakalugod lang sa Diyos. Na-realize ko na nag-aalala tayo tungkol sa kalinisan ng ilang aspeto ng ating buhay. Gusto natin ng malinis na hangin, malinis na tubig, at organic na pagkain. Pero minsan, hindi ganon kalaki yung ating concern sa kalinisan o purity ng ating puso o purity ng ating isip. At purity o kalinisan ng ating pamumuhay. Hindi tayo doon interesado. Pagdating sa ating katawan, hinahanap natin ang kalinisan. Pero pagdating sa puso at isipan, kung ano-anong madumi ang hinahayaan nating pumasok dito. Nabubuhay tayo sa isang lipunan na napaka-open-minded, kung saan halos lahat ng uri ng imoralidad ay ine-entertain sa ating mga isip na nagiging dahilan tuloy para unti-unting mabago ang paraan ng ating pamumuhay. Na-realize ko na dapat nating i-focus ang ating isipan sa mga bagay na galing sa Diyos. Saan ba natin kukunin ang mga bagay na karapat-dapat sa ating isip? Sa salita ng Diyos. Kung pupunuin natin yung ating isip ng salita ng Diyos, naku, mawawala ang space para sa kasamaan, pag-aalala, takot, paghihiganti, imoralidad at confusion. Ang isip na puno at pinapatnubayan ng salita ng Diyos, nako, yan ay matatag, protektado ng Diyos at malakas. Ang ibig sabihin, hindi ka madaling linlangin ng dyablo.
Kaya kung nais mo ng isang matatag at makadiyos na isip, ang pinakamahusay na paraan ay sa pamamagitan ng Biblia. Kailangan nating sikapin na pagbulay-bulayan ang salita ng Diyos at huwag bigyan ng pagkakataon na ang magpuno sa isip natin ay kasamaan, chismis, sexualidad, imoralidad at iba pang negatibong pag-iisip. Ang isang isipan na puspos ng salita ng Diyos ay isang malakas na isipan. Ang ating isip ay parang computer. Kung ano ang data na pinapasok mo sa kanya, yun din yung kanyang nilalabas. Ganon din, ang anumang bagay ang ipapasok natin sa ating isip, ay yun din ang magiging resulta sa buhay natin. Kapag ang ipinasok natin ay poot, inggit, pagnanasa at kasakiman, ang lalabas ay mga problema at kasamaan din. Ngunit kung pananampalataya, pag-asa, pagmamahal, katotohanan galing sa Diyos at kagalakan ang ipapasok natin, ang magiging output ay kapayapaan at kabutihan din. Minsan kapag hindi maganda ang nakikita ng Kristiyano sa buhay nila, sinisisi nila ang demonyo, ang mundo o ang kanilang laman. Totoo, may mga impluwensyang ganon. Pero kadalasan, ang problema ay nasa kung anong klaseng data ang pinapasok natin sa isipan at puso natin. Kung basura ang ating tinatanim sa isip, ay basura din ang aanihin natin. Ang isang halimbawa nito ay ang kilalang serial killer na si Ted Bundy na pumatay ng humigit kumulang na thirty-three na kababaihan bago siya tuluyang binitay noong nineteen eighty-nine. Ang panggagahasa at pagpatay ay naging libangan na ni Bundy. Pero anong dahilan? Bakit siya humantong sa ganoong bagay? Alam mo, sa isang interview bago siya bitayin, si Doctor James Dobson ng Focus on the Family ay nagkaroon ng pagkakataong kausapin si Bundy. Sa panayam niya, inamin ni Bundy na nagsimula ang kanyang pagkahilig sa karahasan ay matapos siyang maging addicted sa pornography. Nagsimula ito nang makita niya ang ilang mga pornographic magazine sa basurahan nung siya ay thirteen years old pa lang. Nagpatuloy ito hanggang sa naging obsession niya ang marahas at sexualized na imagination na nagdala sa kanya sa mga karumal-dumal na krimen. Heto ang bahagi ng mga huling salita ni Bundy. Sabi niya, umaasa ako mapapatawad ako ng mga nasaktan ko. Kahit hindi nila paniwalaan ang aking pagsisisi, pero sana paniwalaan nila ang sinasabi ko ngayon sa mga bayan at komunidad natin. May mga tao na katulad ko na ang mga madilim na pagnanasa ay pinapalakas ng mga bayolente at sexualized na babasahin at panoorin sa media. Nakakatakot isipin na ang mga bagay na ipinapalabas sa cable T V ngayon Ang mga pelikulang napupunta sa ating mga tahanan ay mas matindi pa kaysa sa mga pinapalabas noon sa X-rated adult theaters. Inamin ni Bundy na siya mismo ay natatakot sa epektong dala ng ganitong media exposure sa mga kabataan. Sabi niya, marami ang bata na naglalaro ngayon sa kalye na maaaring maging biktima sa ganitong klaseng impluwensya. Ang kanyang maling pag-iisip ay nagresulta ng mga karumal-dumal na gawain niya. Kaibigan, kapag ang data na pinasok mo sa iyong isip ay mali, ay magreresulta din ito ng maling gawain. Kung tama ang data na pinasok mo sa isip mo, ay mabuting gawain sunod. Kaibigan, anong data ang pinapasok mo sa iyong isip? Bigyan mo ng malaking halaga kung anong pumapasok sa ating isipan at puso dahil ito ang bumubuo ng ating pagkatao at ng ating mga aksyon. Build the wall of purity. Ang pag-focus sa salita ng Diyos sa mga bagay na marangal, malinis, may kabutihan ay magdadala sa atin sa mas mabuting pamumuhay na nakakalugod sa Diyos. Ang pagpipili ng tamang input sa ating isipan ay magbubunga ng tamang output sa ating buhay. Bakit sinasabi ni Pablo na pag-isipan ang mga bagay na totoo, marangal, tama, dalisay, kaaya-aya, mahusay? Sabi ng isang kasabihan kasi, bantayan mo ang iyong iniisip dahil nagiging salita ito. Bantayan mo ang iyong mga salita dahil nagiging aksyon ito. Bantayan mo ang iyong mga aksyon dahil nagiging ugali ito. Bantayan mo ang iyong ugali dahil nagiging karakter ito. Bantayan mo ang iyong karakter dahil ito ang magiging tadhana mo. So ang tanong, paano natin i-evaluate ang ating mga pag-iisip para hindi tayo magkamali? Kapag naguguluhan ka, ay sagutin mo ang mga tanong na ito patungkol sa mga naiisip mo. Ang mga naiisip ko ba ay totoo? Ano ang sinasabi ng Biblia tungkol dito? Nakakatulong ba ito na abutin ko ang mga layunin ko? Ano ang reaksyon ko tuwing iniisip ko ito? Anong pagbabago ang nangyari sana sa akin kung wala itong mga pag-iisip na ito? Kapag nasagot mo ang mga tanong na ito, malalaman mo kung ito ay positibo o negatibong pag-iisip. Isipin mo ang ganitong eksena. May kapitbahay ka na palaging nakikialam. Tumatawag siya sa iyo at sinasabi, kaibigan, may oras ka ba? May mga tanong lang ako sa iyo. Paano mo napatunayan na meron talagang Diyos? Totoo ba na nagmamalasakit siya sa iyo?
Anong pruweba mo? Hanggang ngayon ba naniniwala ka din na gusto kang makasama ng Diyos? Eh, ang dami mo ng kasalanan. Naalala mo ba yung kasalanan ginawa mo sa iyong asawa? Iniisip mo ba na pinapahalagahan ka pa din ng mga mahal mo sa buhay? Kaibigan, may kapitbahay ka bang ganyan na palaging nang-iinis, namimintas, at hinihila ka pababa? Kaibigan, meron. Meron ka talagang ganyang kapitbahay. Alam mo pangalan niya kung sino? Si Mister Worry at si Mister Negative Thoughts. Kaibigan, kailangan mong isara ang pintuan laban sa kanila. Paano? Lumapit ka sa Diyos, kilalanin mo siya at punuin mo ang iyong isip ng kalinisan at mga bagay na galing sa Diyos. Sabi ng Panginoong Hesus sa Matthew eleven twenty-eight, lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nahihirapan at lubhang nabibigatan sa inyong pasanin, at kayo'y bibigyan ko ng kapahingahan. Kaibigan, pagod ka na ba sa mga negatibong bagay na iniisip mo palagi? Lumapit ka sa Panginoong Hesus. Manampalataya ka sa Kanya na Siya ang nagbayad ng iyong kasalanan sa krus. At pag ginawa mo ito, ay patatawarin niya ang iyong mga kasalanan. Hindi ka mapapahamak kundi magkakaroon ka ng buhay na walang hanggan. Ikaw ay ibibilang ng Diyos bilang kanyang anak at sa pamamagitan ng banal na Espiritu na mananahan sa iyo, ay papaliwanag niya sa iyo ang maraming katotohanan na magpapasubali sa mga negatibong pag-iisip mo. Kung ito ang nais ng iyong puso ngayon, ay ipahayag mo sa Panginoong Hesus ang iyong pananampalataya. Sabihin mo sa Kanya, Panginoong Hesus, inaamin ko po na ako ay makasalanan. Patawarin niyo po ako. Nananampalataya po ako na ikaw ang nagbayad ng aking kasalanan sa krus. Ngayon nga ay binubuksan ko na ang aking puso. Manahan ka at manguna sa aking buhay. Tinatanggap kita bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Simula ngayon ay tatalikdan ko na ang aking kasalanan. Tulungan mo ako na punuin ko ang aking isip ng iyong kaluwalhatian. Amen. Sa ating pagtatapos ay iiwan ko ito sa inyo. May nagsabi, when negative thoughts come, change the channel in your mind and agree with God instead. Kapag dumating ang mga negatibong pag-iisip, ay bihagin mo ito at kilalanin mo ito sa harap ng Diyos na mali ang iniisip mo at palitan mo ang iyong pag-iisip ng mga bagay na maka-Diyos, kaibig-ibig at kapuri-puri. Hindi mo kailangan maging talunan ng masamang pag-iisip, kundi magtayo ka ng pader ng pagpupuri sa Diyos. Habang nagpupuri ka sa Diyos, ay magbabago ang pananaw mo sa Diyos at magbabago din ang pananaw mo sa problema. Pangalawa, magtayo ka ng pader ng pananalangin.
Siguraduhin mo na ang iyong panalangin ay lifestyle. Hindi ito nakakulong sa isang programa, kundi meron kang running conversation sa Diyos sa araw-araw. Sa ganitong paraan ay mababago nito ang iyong pagtingin sa mga negative thoughts na palaso sa iyo ng dyablo. Pangatlo, magtayo ka ng pader ng purity. Ang ilalagay mo lang sa iyong isip ay ang mga bagay na nakakalugod sa Diyos at pag ginagawa mo ito ay mapagtatagumpayan mo ang negatibong pag-iisip. Kaibigan, tandaan mo palagi, victorious thoughts, victorious life. God bless.